Mga pusang gala sa isang subdivision sa Parañaque, pinagawa ng mga bahay. Ang buong kwento, alamin. Hinahanga ng netizen ang itinayong bahay ng karpinterong si Reginald Payos sa isang subdivision sa Parañaque. Layon kasi nitong makapagbigay ng temporary shelter para sa mga pusang gala sa lugar. Ayon kay Reginald, may nagtanong sa kanyang isang residente mula sa subdivision na nais malaman kung kaya niyang gumawa ng outdoor cat house. Matapos ang paghahanap ng mga tamang materyales upang matiyak na matibay ito at hindi basta masisira, natapos ni Reginald at ng mga kasamahan nito ang ilang cat house sa loob lamang ng isang linggo. Ngunit, sino nga ba ang nagpakomisyon ng bahay para sa mga pusang gala? Kilalanin natin siya. Isang certified animal lover, si Cindy Santawani, na nagre-rescue ng strays simula pa noong 2020. Ngunit noong kasagsagan ng pandemya, dumami ang kanyang mga alaga dahil walang bukas na klinik na maaring magkapon sa kanila. Sa kalaunan, umabot sa 200 ang kanyang mga pusa, samantalang 20 ang kanyang mga aso. Sa dami ng mga alaga ni Cindy, hindi na anya sila nakakapasok sa kanyang bahay. Dahil dito, napagdesisyonan niyang magpagawa ng mga outdoor cat houses. Bukod sa pagpoprotekta sa mga hayop laban sa matinding init at ulan, ipinagawa ni Cindy ang mga naturang bahay upang magkaroon ng mapaglalagyan ng pagkain ang mga pusa ng hindi delikado para sa kanila. Nais ni Cindy ang magbigay inspirasyon sa publiko na magpakita ng kabutihan at simpatya sa mga hayop. Anya, maging ang mga simpleng kilos tulad ng pagpapakain at hindi pananakit sa kanila ay napakalaking bagay na. Ikaw, ano ang ginagawa mo upang makatulong sa mga nangangailangang hayop?
DWIZ Research Report. Report.